What's up mga minamahal ko? Magandang magandang umaga po, magandang araw po, magandang gabi po sa inyong lahat ngayon at welcome po dito sa J C Talks kung saan tayo po ay nagbibigay po ng advice uh, all about friendship, relationship, uh, love, and family. And uh, nagpapasalamat po tayo, grabe, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga letter senders. At meron po tayo ngayong babasahin. Ito po ay galing naman kay Ma'am Elena. forty-six years old po siya at isa po siyang public school teacher mula po sa Legazpi, Albay. So basahin po natin. Dear Kuya J C, ako po si Elena, forty-six years old, isang public school teacher po mula sa Legazpi, Albay. Sa harap ng aking mga estudyante, palagi po akong nakangiti. Pero sa likod ng chalkboard at lesson plans, durog na durog na po ang puso ko. Dalawamput isang taon na po kaming kasal ni Mario. Akala ko masaya na kami. Simpleng buhay, dalawang anak na nasa kolehiyo, at konting ipon sa kooperatiba. Pero lahat ng pinaghirapan ko biglang gumuho nitong nakaraang buwan. Isang umaga, habang nililinis ko ang cabinet ni Mario, <clears throat> napansin kong may dalawang, may dalawang cellphone siyang dala. Hindi ako mapakali. Nang makatulog siya, sinubukan kong buksan ang isa at doon ko nakita ang hindi ko inaasahan. Mga sweet messages, videos, at litrato nila ng isang babae. Mas bata, mga twenty-five lang siguro, nagtatrabaho raw sa salon sa bayan. Kuya J C, parang <clears throat> binuhusan ako ng malamig na tubig. Hindi lang pala ito fling. Meron na silang anak. Limang taon na silang nagkikita habang ako'y nagpapakamatay magturo, magtinda ng lumpia, at maghulog sa tuition ng mga anak namin. Nang kinumpronta ko si Mario, umiyak siya. Humingi ng tawad. Sabi niya, nalito lang daw siya. Pero hindi niya raw kayang iwan, iwan ang anak niya sa kabila. Hindi rin daw niya kayang iwan kami. Gusto niyang pantay ang trato sa dalawang pamilya. Kuya J C, hindi ako kabit. Ako ang legal. Ako ang pinakasalan. Pero bakit parang ako pa ang kailangang magparaya? Ngayon, iniisip ko na lang kung ako ba ang nagkulang? Ako ba ang dahilan? Ako ba ang may mali sa lahat ng ito?
Kuya J C, paano ko pipiliing lumaban kung lahat ng laban, ako lang ang nasusugatan? Lubos na gumagalang, Elena. Ma'am Elena, alam mo, saludo ako sa iyo, hindi lang bilang guro, kundi bilang babae at ina na patuloy na nagpapakatatag kahit parang pinagsakluban ka ng langit at lupa. Hindi madali ang nilalaman ng sulat mo, pero tandaan mong hindi ikaw ang may sala. Una, hindi mo kasalanan ang pagkukulang ng taong pinili mong mahalin. Ma'am, hindi mo kasalanan kung minahal mo siya ng totoo. Hindi mo kasalanan kung nagtiwala ka, kung pinili mong kumapit, kung inuna mo ang pamilya mo. Ang mali ay ang pagtataksil. Hindi ikaw ang nagkulang, siya ang pumili ng sarili niyang landas. Pangalawa, may buhay sa labas ng sakit at may pag-asa sa bawat desisyong nagpapalaya. Kung dumating ka sa puntong kailangan mong mamili, piliin mong iligtas ang sarili mo, ang mga anak mo. Mas matuto sa isang inang marunong tumayo kaysa sa isang inang palaging umiiyak sa tabi. Ma'am Elena, hindi ka nilikha para lang tiisin. Ikaw ay nilikha para mahalin. Hindi kalahati kundi buong buo. Kung ang puso mo ay sugatan ngayon, hayaan mong unti-unti itong hilumin ng katotohanan. Hindi ikaw ang dahilan, pero ikaw ang magiging daan ng sarili mong kalayaan. Patawarin mo ang nakaraan pagkakamali ng iyong asawa at tanggapin ang katotohanan ito. Ako si Kuya J C at kasama mo ako sa bawat hakbang ng pagtayo mo muli sa iyong buhay, ma'am.